Hindi, nagkakapera kasi siya pag marami siya nakuha ng kabuti na ibebenta.
Oo.
Benta nga.
Kumikita siya ng limandaan dun eh.
Hmm.
Binibenta niya ng yung pa.
Sigurado nga lang ako nakakabenta eh.
Anong ginawa mong luto sa puso, Lorena?
Kumare Buding, nagbenta siya eh.
Ano lang tito? Nilaga ko lang po.
Ah, nilaga. Ako, inano ko eh. Ginawa kong kilawin eh.
Hmm, nilaga. Ay, kilawin ta?
Ayun ang gusto ng mga bata eh.
Ay, hindi na lang kilawin.
Sarap kasi pagka ganun luto.
Ano kayo pag sobrang bata.
Lalo na kung may halong karne. Kahit batok lang.